Huling araw na makikita ko tong baka eh. Nahirapan na kasi ako na magkuha ng pagkain mo eh. Alagaan ka naman nila doon. No. Para tuloy maiyak ako kasi duwa. Oh, ang bait nitong baka na to. Hindi naman siya kakatayin. Nakakalungkot. Oh. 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 Guys, samahan niyo ako rito sa aking baka. Manguha ko ng ipil-ipil. Yan. Dua. Ang bait pa naman sana ng baka na to. Ito kasi guys yung huling araw na makikita ko tong baka eh. Dahil kailangan natin siyang ibenta. Hindi man namin pa kailangan masyado ng pera. Kaso lang kasi ang hirap kasi ng sugahan talaga dito sa amin. Nakuha na yung ilog. Yan. Para tuloy maiyak ako kasi ang plano ko talaga sa mga baka na to. Yung isang baka kasi natin na lalaki na benta na eh, si Una. Ang plano ko kasi talaga sa mga baka na to sana paparamihin. Kaso nga lang nung nabili ko na silang dalawa, mahirap pala mag-alaga ng baka pag wala ka talagang sariling lupa na pagsusugahan. Kaya ayun, dahil sa ganon ay naisip ko muna na ibenta na muna. Meron naman tayo nahanap na buyer na nakuha naman niya yung presyo natin. Ang ganda na sana itong babae na to eh. Ang gandang lahi to eh. Dua. Oh, ang bait nitong baka na to. Hindi naman siya kakatayin. Eh, ano din siya. Gagawing inahin. Ipapalit sa lalaking baka. Alagaan ka nila doon. No? Pero nalulungkot din siya eh. Alagaan ka nila doon. So, dua.
Ganun talaga. Kailangan ka namin bitawan sa ngayon. So, pag tignan nyo naman kasi sugahan dito sa amin. Ito na lang. Tapos pinabawal pa nila. Ganda sana kung hindi inanod tong ilog eh. Malawak yung sugahan namin dito dati. Tapos yung pinagsusugahan namin kasi na isa doon, inisprayhan na. Pinagbabawal ng sugahan. Yung malapit sa may bahay. Duwa. Ang bait-bait ng baka na to. Oh. <laughs> Sa bait niya. Oo. Ayos talaga sana kitang ibenta eh. Ayaw talaga sana kitang ibenta eh. Ah, duwa. Kinukutuhan ko pa nga to eh. So wala duwa eh. No. Ibenta na kita ano. Hindi ka naman nila kakatayin. Ano. Nakapanghinayang eh. Duwa. Sunod pa yan oh. Duwa, dyan ka na muna. Ito po kuya. Ah, parang nakakaawa yung baka natin pero.
Tali ah!
Pa.
Sama ko na yung tali.
Ah, sige po, sama ko na.
Wala ka naman ng baka. Pagka kami nagkaroon sa'yo, mo lang.
<laughs> Oh, sige.
1,000 ay hindi ko pagka... Oh, wala na ipalit lang. Dos. Oh. Ay,
Oo.
May bago na.
Sino kaya itong mga tao na to, sabi siguro niya. Eh.
Mahina yung tali niya. Palitan na yung tali niya.
Doon lang po sa may dulo. Bago-bago pa po ito ay na ano lang.
Oo. Ano wala na pagka... Ano mapupay.
Ito pa.
Ano ko lang. Tali niya. Luwag ano?
Po, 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 po. Kamawala.
Bigla lang sa tali niya. Kaya mo ibulag.
Nabunot na niya, no? Nakatak niya na. Oh. Oo.
Oh, yung tali sana. Okay naman oh. Tara, eh, lapit lang may kulong-kulong.
Oo.
Tanga na tali.
Madulas.
Oh. Mano?
Doon kaya natin sa medyo ano doon, oh.
Hindi, kaya mo na pumunta sa baka niya.
Duwa. Oo.
Ano na lang sa gilid dyan.
Hindi na sana sa gawin dyan eh, oh.
Kung may tatalian. Yan ano sa Pilipil.
Eh, dyan na pa sa ipil. Kaso baka masira yung saging doon, ah. Yan kahirap magano ng baka.
Ano po ito? Ano sana? Sige, sige. Bakit abante?
Bibigti na yata.
Hindi talaga yung ganyan ah, magsisi ah. Sira eh.
<laughs>
Hindi lang.
Sana makarga na. <laughs>
Didubli po ito riyan. Oo.
Dalawa na.
Eh, kita po natin.
Ni? Nalagot na.
Bitawan ko.
Nako. Tuwa. Tuwa. Oo. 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 Oo.
Nalalayo kami na. Ito ba na tuloy ko na ano? Yan na, yan na. Ah. Yan. Andito ako ko. Nakita ko. Okay na po yan.
Ano? Okay na po yan. Grabe.
Sige lang, Ben.
Ipit na.
Sige na pa. Sige pa, sige pa, sige pa. Hali.
Ka na.
Sige lang ano.
Kaya talaga mag-alaga ng baka. Buti hindi niya kalakas ano.
Hirap din talaga pala. Para siyang ano, siyang promero lang na kanina.
Grabe, naalala ko tuloy yung una.
Nung unang ganito ay hinabol-habol natin.
No.
Grabe.
Kila buntot. Ito na po, okay na po.
Sakay din. Grabe.
Sige. Sige, buntot ang belt.
Dito.
Sila.
Ganun pala yun ano.
Sila may buntot. Ano? Asa tayo? Ah, tapos ka rin. Naluwag kami. Sa dulo.
Di pa. Yan po.
Saan ba? Ay ito. Dito ko na.
Yan.
Okay na po.
Okay na.
Nawala ka sa tapat na.
Oh. Buti naman <laughs> nangyari din.
Tangan ng bakal.
Grabe. Pinahirapan kami.
Grabe, lakas. Lago tayo rin, ah. Talent. Tanggal mo yung sabi ko.
Grabe. Pinahirapan mo kami.
Yung nakahigit sa leeg niya. Naipit sa likod.
Eh, kitsan.
Ipit sa likod ano.
Matumban mo tayo naman mo. Yung nakahigit sa leeg niya.
Hmm.
Hindi ka kasi mabait eh. Ay, hindi na.
Hindi ka naman kakatayin, gagawin ka panganakan. <laughs>
Ayaw.
Naglandi nga po yan, hindi lang namin pamanadahan eh.
Ayaw.
Walang lalaki ditong kuwan ba mo?
Yan. Okay na pa, hilahin mo.
Naayos lang yung pagsakay.
Ang layo ng hinila.
Grabe.
Oh, kala ko may dadalhin niya dun eh.
Kaya kung na ano doon ako.
Hirap na isang pa pati ito kolong-kolong.
Oo nga.
Sirain pa niya itong kolong-kolong. Maton pa naman, ano.
Lakas siya. Buti yung lalaki dati hindi nahirapan.
Yo.
May lalaki pa ko nabibili.
May lalaki po kasi yan eh. Nauna na.
Pero kung kami lang magkarga ito, madali lang ito. Kasi pag nanibago siya yung hayop, pag marami.
Oo nga, ganun din sabi nung dati po ay.
Ay, hindi naman pala yung kanang nalagot kanina, no?
Yung sa dugsungan na naputol.
Yung sabay nagbulan ay.
Dito, sa dugsungan ito ay.
Kaya pala kaya na naisip ko, kukunin ko kaya itong tali. Yung doon ay.
Hindi yung pinagbukulan ay, doon sa doon ang nagari.
Talaga ito kanina talaga mapuputol yan ay.
Napansin ko na nga din po kanina yun, no? Pero hindi naman pala yun yung naputol.
Andun pa yung isang sabi.
Yari din. Grabe. Wala nang karibal yung mga baka nila ngayon dyan.
Talaga sa kain.
<laughs> Ayun na.
Ay, ito lang. Murang ilagay.
Mas maganda po yung daan dun eh, sa may kanina.
Yung may bahay?
Opo, yung ano po dun ay, yung pinagbultahan nyo kanina ron sa may kwan.
Oo.
Mas mababa dun ay.
Hinila niya.
Bye na. Yari din. Sige po, salamat po. Ganun talaga. Grabe. Paghuhuli talaga ng baka. Nakakalungkot man. Yung dati nakikita ko dyan na sinusuga, ngayon wala na. Ganun talaga. Akasin nyo na ba to?